Hi mga kailong! Long, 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 long. Dahil matagal-tagal nga ako walang upload na mini vlog, eh, siyempre kumiringking muna ako mga day, ka-importante yun sa aming pagmamahalan ni Mister Ano, huy, talagang kirika. Lalo na at Sabado ngayon, naku, talaga naman mamayang gabi, maghahalo na naman ang balat sa tinalupan namin ni Mister, naku. Kaya naman maaga pa nga lang, eh, naglinis na ako ng bahay namin. Para naman ipagdating ng Mister ko, inakahanda na ang lahat, wala na kami chichibrichi na gagawin, kundi labing-labing na laang kay naman. Naku, kiringking talaga. Sabi ko nga sa inyo mga day, yung aking Mister, ilingguhan kong umuwi dahil napakalayo talaga ng kanyang trabaho mga day. Tapos kaya na pag nauwi siya mga day ng linggo o kaya Sabado mga day, talaga naman ah, talaga naman ako sabi, kuy kire. Kaya naman tinutodo-todo ko talaga pag nauwi siya, para naman happy lang. Huy, kiringking, no. Ay, ewan, kainaman. Kaya ito, naglinis at nag-floorwax na nga lang ako ng aming sahig dahil iba na rin talaga mga day yung malinis ka talaga sa bahay mga day, para wala man laang amoy. Alam niyo na, amoy floorwax yung sahig, para mamaya pagdating ni Mister, oh, honey, I love you. Huy, kire. Huy, paus ka na. Ihayain na, kainaman kayo eh. Inaraw-araw ko na talaga ito paglinis ng bahay namin mga day, kasi nga eh, hindi maiwasan mga day, may mga alikabok, may mga balahibo ng aso. Kaya, naku, talaga naman ha. Isa pa eh, wala rin naman akong libangan din sa bahay namin mga day, kundi ang maglinis laang araw-araw, magwalis sa labas, gayon laang, ay naku, no. Minsan eh, nakakapagod na yung mga araw-araw na gawain, ano, pero wala tayong magagawa eh. Ina tayo, ina ako, oo. Di rin kasi ako mapakali din sa bahay namin, ewan ko ba, kay naman eh. Yung tipong magwawalis ka laang, pero nauuwi na sa general cleaning, gayon ako mga day, bakit kaya? Eh, mas gusto ko kasi bago ako humilata diyan, magpahinga, eh, malinis na yung buong bahay namin, nakapagwalis na ako sa labas, gayon gayon baga mga day, para wala nang disturbo pagdating ni Mister, ah, kiringkingin mo ko. Huy, talaga naman kalandi. Eh, anong gagawin? Alam nga na magtitigan lang kami ni Mister, naku.